Today, another vlog. Nandito kami sa S M. Kasi ginala ko yung dalawa kong anak. Kasi nabobored na daw siya sa loob ng bahay.
Ma, pa ba?
Saan? Ayun, yung anak ko kumuha na. Sige, kuha lang kayo. Patingin anak. Oh, ay, gusto mo yan? Magkano? Pili ka. Madaming kulay yan. Dito kami sa paint shop, guys. Ayan. Sige. Bilhan ko rin siya ng sapatos. Sige, pili ka. Anak, ayaw mo ng kulay na ganito? Maganda ito, anak, oh. Ba yung ganitong kulay? Hindi ako marunong talaga. Hayaan ko siyang pumili ng gusto niya. Kasi binata na talaga yan. Gusto kong pumili siya ng gusto niya. Sige, ate, pili ka rin na sa iyo na. Nasaan si ate? Si ate, ang gusto niya yung pabango. Ayan. May? Fitting room? Ah, sige. Fitting room. Pati nga anak niyan. Hindi naman siya pumili kasi. Dati akong pumipili ng damit niya ngayon. Ayaw na niya ng mga gusto ko. Kaya, kaya hayaan ko lang siyang pumili. Ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun, nandun din yung panganay ko. Tingnan natin. So, pili rin ako mo dyan. Ah, titingin siya. Kaya ko makalabas sila ng bahay. Ano be? Pili ka. Mm, ikaw. Kuha. Kuha, kuha lang kayo. Kuha. <laughs> Kaya, um, nagpipit na yung bunso ko. Sige, kuha ako. Kuha ng Vaseline. Patingin nga anak niyan.
Pati nga, i-F M mo nga sa akin.
Body lotion.
Ha? Yan.
Buy one, take one off.
Magkano ba yung one take one yan?
Hmm?
Magkano?
five hundred daw.
five hundred? Okay. Oh, ayan, para tig-isa tayo.
Pero magkano to?
Magkano?
Hindi ko alam eh.
Ha? Tanong mo. Yan ba yung hanap mo?
Oo.
O, sige, kunin mo. Ito pang bayad, oh.
Magkano to?
Ano? Baka mawala.
Wait lang, tingnan ko.
Tanong mo, tanong mo kung magkano.
Magkano? Advantage card na kayo, ma'am.
Magkano po? Ah, hindi na, hindi. Ito, magkano to? four fifty. Babayad na yung anak ko. Ano? Yan yung anak ko, lalaki, bumibili ng buko shake. Ayan. Ayan na siya, kabayad na. Ah, magkano tira? <laughs> Puntahan natin sa bilihan ng damit. Bumili na rin kami nitong Christmas light. Ayan, inaayos nila kuya. Oh. Ayan. Inaayos nila. Dito kayo bumili. Oh, ayan. Oh. Mga Christmas light. Ayan. Oh. Ayan. Dito. Sa ano. Anak, tabi kayo, oh. Oh, di ba na hindi na kami mahirapan magkabit, mag ano, magbuka-buka doon.
Opo. Saka para makita din ma'am yung isa-isa nila.
Mm, mm, ayan. Pasok sa karton. Okay lang ganyan.
Ganito na lang.
Oo, ganyan.
Ano ka? Halika! Tagal mo dyan.
Ano yung sinasabi mo? Ano yung sinasabi mo?
Ayan na si ate.
Ganda ng kulay mo.
Ganyan lang siya?
Ma'am, hiramin lang namin yung resibo po nun. Kasi susulatan lang po natin.
Asaan ba yun?
Hindi, patapos lang natin kayo sa labas.
Hindi, kailangan ng ano.
Asa pa resibo?
Nasa iyo.
Eh, padala natin.
Hindi nga pina- ayaw nga dalhin niyo, ma'am. Hindi kasi baka ano. Kaya susulatan lang namin lang yung
Okay na. Baliw.
Kayo dalawa, kayo dalawa.
Ayoko. Ayoko mag-picture.
<laughs> O, tas, ano ka ba binidyo? Ayan. <laughs> Ayaw niya, ayaw niya magpakuha sa cam. Ayan.
Papais ka na.
Bench, ayan, sa bench kami. Titingin kami ng ano, sa, ng damit ng anak ko. Kami sa bench, ayan, papasok kami. Kasi titingin kami ng pantalon ng anak ko, tsaka t-shirt. So, ayaw niya talaga magpakuha. So, pasok tayo. Kasi bawal sa loob magkakuha. Bagay ba? Bagay ba sa akin ito, be? Ha? Eh, tingnan nyo nga, guys, yung bagay. Hanap ako dito. Anak ito. Hawakan mo nga ito, be. Balik mo nga. Titingnan ko kung bagay itong isa. Ayan. Ito bagay pa. Ito bagay. Parang ito na nga bagay sa akin. Nak. Parang bagay ito sa akin, pero pati, ilayo mo, ilayo mo nga kung okay, kung maganda. Ayan. Maganda. Tingin tayo ng ibang kulay doon. Sige, hawakan mo niya. Saan mo nabili yan? Patingin na rin, halika doon, dali. Nila, oh, pili ka dito. Akala na pili mo. Ayan, gusto mo rin yan?
Ah.
Dalawa? Ba't parehas mga itim?
Hindi, ito yung isa blue, navy blue.
Ay, ito pang malaki to. Hindi to maganda.
Okay lang yan. Hindi yan maganda, B.
Anak, hindi maganda. Walang design. Pangit to.
Lalaki pa ako.
O, hanap ka ng pantalon.
Ulo.
Iba, akin na yan. Akin na yan. Pili ka ng pantalon mo dito. Hmm.
Sa Shopee na lang.
Anong siya-shopping? Ito maganda dito. Matibay yan. Nakikita mo na yung sukat mo. Ay, hanap ka ng maganda dito. Ito. Ito, be. Pare-parehas bang one fifty? Okay, suot mo, suot mo.
Oh, ito, one fifty.
Siya na yung umorder guys ng pagkain namin. Dito kami sa favorite namin, sa Tokyo, Tokyo. Ayan. Walang tao guys. <laughs> Yan, isa lang yung tao dito guys. Sobrang tahimik nitong restaurant na to guys. Oh. Kami lang ang tao. <laughs> Oh, kami lang ang tao dito guys. So, dito kami sa Tokyo, Tokyo. Ayan. Kain tayo guys. Ayan. Ito, yung sa akin rice, oh, ang dami. Na kaming kumain. Hi, Mom. Sample lang, ma'am. Ayan, ayan. Ayan, tapos na. Pasok kami dito sa ano. Ayan, ano daw gagawin magkapatid na pinamili. <laughs> Pati magdala sila ng timba. <laughs> Ah, di ba? Nakakatawa naman. Hmm, ang bitbit yung <laughs> anak ko ng timba. Hindi malaman ang bibilhin. May pera siya sa kamay. Open mo, anak. O, pwede yung open. Pwede mo yung i-open, anak. Eh, itong isa, oh, maganda, ah, yun, oh. Ito, ito, yun, oh.
Ito. Ayaw mo ng ganito?
Eh, maganda yan, oh. Ay, may naka-display, may naka-hanger daw.
Pili na yung anak ko. Ayan. Yung isa nandun pa sa fitting room na is, ano, bayad na naman kami. Ay, bayad na tayo. Bayad na. Oh. Okay na yan? Okay. Okay na yan? Okay, bayad. Uuwi na kami, guys. Ayan. Kapamili na kami. <laughs> Isa puno. Lakad, be. Ayan. Ayan. Uuwi na kami, guys. Bye-bye. Thank you for watching.